Paglalakbay na tuwang-tuwa. Namalayan na lamang ni Felipe na siya'y nasa Azoto. Mula roon, ipinangaral niya ang mabuting balita tungkol kay Jesus sa lahat ng bayang dinaraanan niya hanggang sa marating ang Caesarea. Hoy, wag maingay. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Bakit, bakit? Bakit nga? Mamaya na, may ginagawa pa siya. Dumako naman po tayo sa Salmong Tugunan. Ito po ang itutugon, Sangkalupaang nilalang, galak sa pooy isigaw. Ayan. Sangkalupaang nilalang, galak sa pooy isigaw. Ang lahat ng bansa'y magpuri sa Diyos. Inyong iparinig, papuring malugod. Iningatan niya tayong pawang buhay. Di tayo bumagsak, di niya binayaan. Sangkalupaang nilalang, galak sa pooy isigaw. Lapit at makinig ang nagpaparangal sa Diyos. At sa inyo'y aking isasaysay ang kanyang ginawang mga kabutihan. Nung ako'y balisa, ako ay dumaing, dumaing sa Diyos na dapat purihin. Handa kong purihin ng mga awitin. Sangkalupaang nilalang, galak sa pooy isigaw.
Purihin ang Diyos, siya'y papurihan. Yamang ang daing ko'y kanyang pinakinggan, at ang pag-ibig niya ay aking kinamtan. Sangkalupaang nilalang, galak sa puoy isigaw. Sangkalupaang nilalang, galak sa puoy isigaw. Amen. Dumako naman po tayo sa ito, Alleluia, mula sa Juan, Kabanata 6, talata 51. Alleluia, Alleluia, pagkaing dulot ay buhay, si Jesus na poong mahal, buhay natin siya kailanman. Alleluia, Alleluia.